Hello po mga kalaki, three days na po tayo dito sa Baguio ngayon. Hello po, at ito po ang pang last day po natin ngayon at uuwi na po tayo bukas. Okay po mga kalaki, syempre bago po tayo uh, umuwi, gusto ko po syempre uh, ipamili muna si Lola. At syempre po yung mga nagchat po sa akin na wala pong pambili ng mga, ng mga notebook po ng kanilang anak, basta po notebook at uh, school bag, tutugunan po natin yan. Pasensya na po, hindi ko po matutugunan lahat. Bale, twelve lang po, twelve lang po na estudyante po siguro mabibigyan po natin kasi hindi naman po ako ganun pa karaming pera. Ala pa po tayong ganun kalaking pera. Pero po, uh, ini, uh, gusto ko kasi may tinutulungan pa po tayo mga matatanda, yung mga binibigyan po natin ng mga, mga pagkain po sa mga street. Okay? So sa mga nagchat po sa mga nanay, huwag na po kayo mag-alala. At alam ko po, nakikita ko naman po na share kayo ng share ng video namin, comment kayo ng comment at heart po ng heart. Huwag po kayo mag-alala. Uh, i-chat ko po kayo, pag chinat ko po kayo, sabihin niyo lang po kung ano pong GCash niyo at padadalan ko po kayo ng mga pambili. Pero dito po, bibilang ko syempre si Lola ng pasalubong niya. At syempre po mga kalaki, uh, andito po tayo ngayon uli sa S M uli. <laughs> Wala naman ibang magandang pasyalan dito pag hapon eh. Pag hapon kasi dito po ako nagla-lunch, kaya nandito po uli ko tuwing hapon. So lunch, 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 lunch na po tayo mga kalaki. At syempre po, andito po tayo ngayon para mamigay po ng mga lucky numbers po para sa inyo. Ito na po mga kalaki, ang mga lucky numbers po natin ha. Ito po ay mga birth month naman po ito ng January, February, March, April, May, June, July, August, September, October. O, di ba? November, December. So ito na po, ang birth month code po ng January. Ang two-digit lucky numbers mo ay number one at number seven. Ang three-digit lucky numbers mo ay number nine, number four at number six. Ang four-digit lucky numbers mo ay number one, number five at number two, three. At para naman po sa birth month ng February, ang two-digit lucky numbers mo ay number five at number eight. Ang three-digit lucky numbers mo ay number two, number nine at number zero. Ang four-digit lucky numbers mo ay number three, number zero, number one, number eight. At para po sa pinanganak ng March, ang two-digit lucky numbers mo ay number two at number thirteen. Ang three-digit lucky numbers mo ay number seven, number one at number four. Ang four-digit lucky numbers mo ay number nine, number six, number zero at number two. At sa pinanganak naman po ng April, ang two-digit lucky numbers mo ay number nine at number thirty. Ang three-digit lucky numbers mo ay number five, number one, number nine at number six. At sa pinanganak naman po ng May, ang two-digit lucky numbers mo ay number four at number fourteen. Ang three-digit lucky numbers mo ay number seven, number eight at number three. Ang four-digit lucky numbers mo ay number five, number zero, number two at number five. At sa ipinanganak naman po ng June, ang two-digit lucky numbers mo ay number three at number twenty. Ang three-digit lucky numbers mo ay number one, number three at number six. Ang four-digit lucky numbers mo ay number two, number zero, number nine at number one.
At sa ipinanganak naman po ng July, ang two-digit lucky numbers mo ay number eight, number three, at ang three digit, ang three-digit lucky numbers mo ay <laughs> number two, number four, at number six. At syempre po, ang four-digit lucky numbers mo ay number eight, number three, number nine, number zero. At sa ipinanganak naman po ng August, ang two-digit lucky numbers mo ay number six at number twenty-three. Ang three-digit lucky numbers mo ay number four, number one, at number zero. Ang four-digit lucky numbers mo ay number eight, three, seven, four. At syempre po, uh, bago po natin na ibigay ang ipinanganak po ng September, October, November, December, sa mga bago po sa mga page namin dyan, sa mga Facebook namin, hanapin lamang po ang Red Parunquin kung gusto nyo po makatanggap ng mga lucky numbers everyday. Hanapin po sa Facebook ang Red Parunquin po na meron pong, ah, ang gulo-gulo ng buhok ko, kahangin-hangin kasi. Ayan. Hanapin lamang po sa Facebook ang Red Parunquin na merong three hundred fifteen thousand followers. I-follow nyo po yan kung gusto nyo po makatanggap ng mga lucky numbers everyday. At syempre po ang YouTube natin, fifteen thousand nine hundred. Sa TikTok po, four hundred twelve thousand followers na po tayo. At may second account po tayo, Aris Gatchalian at Red Parunquin po na naka-yellow t-shirt po ako na may fifty thousand followers. At picture namin ni Lola ito. Oh, di ba? Nag-birthday na si Lola, ang saya-saya. At syempre po mga kalaki, ang lucky numbers po natin inaalagaan, three days po bago natin palitan. Okay? Private consultation po, may slot pa po hanggang ngayon na lang pong September. Okay? After nun, next year na po. At sana, at sana po sa mga sumali sa amin, mapanalo namin kayo katulad po ng iba na talagang nanalo na po. Okay mga kalaki, so ayan po ang ating mga lucky numbers. So inaabangan nyo po tuwing hapon. Tandaan nyo po na nakarambol ang two digit, three digit, four digit. Okay? At syempre, ah, ang mga masusugid nating mga followers dyan, katulad ng sinabi ko kahapon, may mga na-reply na po tayo sa mga birth month, ah, birth month code nila kasi po ang mga magbe-birthday. Okay, so eto na po mga kalaki. Tandaan nyo po na ang lucky numbers natin ay, ah, inaalagaan ng three days po yan. So ito na po ang pinanganak po ng September. Ang two-digit lucky numbers mo ay number five at number twenty-six. At ang three-digit lucky numbers mo ay number three, number five at number zero. Ang four-digit lucky numbers mo ay number one, number three, number six at number seven. At sa ipinanganak naman po ng October, ang two-digit lucky numbers mo ay number four at number nine. Ang three-digit lucky numbers mo ay number six, number zero at number five. Ang four-digit lucky numbers mo ay number five, three, five, one. At sa ipinanganak naman po ng November, ang two-digit lucky numbers mo ay number nine at number twenty-four. Ang three-digit lucky numbers mo ay number six, number one at number seven. Ang four-digit lucky numbers mo ay number seven, zero, eight, nine. At sa ipinanganak naman po ng December, ang two-digit lucky numbers mo ay number five at number fourteen. Ang three-digit lucky numbers mo ay number seven, number nine at number zero.
Ang four digit lucky numbers mo ay number six zero six one. Ayan po. At syempre, hindi po tayo papayag na hanggang dun lang yun dahil may two digit ay may six digit lucky numbers po tayo na ibibigay ngayon. Malay mo naman dito sa six digit lucky numbers, maging milyonaryo ka. Ito na po. Hmm, pwede po ito sa six forty-two, forty-five, forty-nine, fifty-five at fifty-eight. Number nine, number forty-two, number thirty-six, number thirty-three, number thirty-one at number nineteen. Ayan po, kompleto na po ating mga birth code at birth month nyo po dyan na birth year na pinapakode po sa atin. Sana po alagaan nyo po yan ng three days. At syempre po, shout out, shout out time na po tayo. Shout out po sa pamilya Malinday, Pamilya Malanday, Mali, Malanday, Pamilya Malanday po ng Caloocan City dyan sa Metro Manila. Hello po sa inyo. At shout out po dito sa may, ano to, sa may Blumentritt po dyan, sa may riles po ng tren. Totoo ba? Ay, na, na, pinapanood po nyo, pinapanood po namin kayo dito, Sir Red. Marami po kayong followers dito. Maraming maraming salamat po sa inyo sa walang sawang pagsubaybay po sa amin ni Lola Carmen. Ayan po, sana po palarin kayo ngayon at make sure po na nakarambol po ang two digit, three digit, four digit ha, para wala na ako mababasa na, ah, hindi ko na rumble, ganun. Ingat po mga kalaki at syempre good luck!